Flex ko lang ang bahay namin tinitirhan. Ito po ang nangyari sa aming bahay. Ito po ay luma na. Ilang pamilya na po ang nakatira dito. Yan. Yan. Luma na kasi ito, ilang taon na ito. Ilang pamilya na nakatira dito. Dito kami ngayon nakatira, matagal na. Since two thousand six, dito na kami nakatira. Ito ay pamana na sa amin ng mga ilang nakatira dito. Yan. Binibidyohan ko lang kasi gagawa ko ng paraan guys na hindi ito makikita. Tatakloban ko ito ng tarpaulin or tela. Yan, nilagyan ko na ng kisame. Yan guys. Nilagyan ko na ng taklob. Pero kita pa rin siya. Ayun. Yan. May kisame na siya. Dito na lang guys, wala pa. Yan mga kasimpleng buhay, ari ang aking bahay. Di ko alam kung paano ko ipagawa ito, wala akong pera. Yan. Ginawa ko na ng paraan guys. Para kahit papaano mayroong proteksyon sa gabok. Kung tutulo man ay di pag umulan lang. Thank you guys for watching. Please like and share. Subscribe for my YouTube channel. Sa aking mga ka-reels. Suportahan niyo po ako. Salamat.